Tatlong tips para maiwasan ma hack ang inyong mga Facebook account dahil ito ang kadalasan na target ng mga hacker sa kadahilanan na madaling mapasok at makapaglagay ng virus, lalo na kung cellphone ang gamit ninyo. Assalamualaikum. Una, spam post. Ito ang karaniwang ginagamit ng mga hacker ang paglalagay ng link sa inyong mga timeline o kaya naman sa group dahil madaling makuha ang interest ng mga user sa paglalagay ng magagandang text at graphics o kaya naman mga emoji or emoticons. Pangalawa, messenger phishing. Isa ito sa ginagawa ng mga hacker, ang gayahin nila ang kilalang mga companies or services. Ganun din ang profile at page. Gagawin nila ay i-message kayo na merong kasamang image or video at link. Kapag na-click nyo ito, automatic, unti-unti nilang makukuha ang information ng inyong account. Pangatlo, ad redirect. Ito yung type of virus ang gagawin nila ay gagayahin din nila ang mga sikat na companies, profile or page. Meron silang ipopost na product o kaya naman ay magsasurvey sila at kung gusto mong manalo rito, kailangan mong mag-fill up. At kapag nakapag-fill up ka rito at nasubmit mo ito, merong lalabas na panibagong page nakalagay doon na kailangan mong mag-login sa iyong Facebook account dahil nakapag-logout ka. At kapag nakapag-login ka ulit dito, automatic, kuha na nila ang user at password ng iyong Facebook account. Kung meron kayo natutunan dito at nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan na i-share ang video na ito at i-follow na rin ako para sa mga susunod na mga video tutorial at mga tips. Maraming salamat!